Palagi ko itong napapanood itong nagluluto itong mag-asawa na to. Grabing maglagay ng asin. Ano kaya lulutuin nila ngayon? Mantika, ang dami! Mantika nga yata yun. Tunog na mantika. Nagliyab na. Ano lulutuin na yun? Oh, napakadaming sili. Napakadaming sili. <laughs> Tapos asin ulit. Grabing magsili, tsaka na mag-asin. Asin kaya yan? Parang asin nga. Oh, napakadaming sili. Grabe yan. Ang sakit niya sa puwet. <laughs> Oh, sili na naman. Ano ba yan? Hindi na nanawa sa sili. Napakaanghang na niyan. Napakadaming sili na inilagay. Oh, ano kaya yun? Tinatadtada ng kahoy. Ang ganda ng takip po. May butas pa. Makakain na. Luto na agad yun. Ayos. Grabe. Napakasakit niyang mag-CR ka niyan. Usok ang puwet mo niyan. Napakadaming sili oh. Hindi mo lang nahahangangan. Oh. Ang hilig nila sa sili. Napakadami. Tapos sila lang dalawang kakain. Oh, tapos. Ubos na.